Pansamantalang sinuspindi ng Land Transportation Office ang lisensya ng driver ng Toyota Fortuner na sangkot sa isang road rage incident sa Subic Bay Freeport Zone noong weekend. Sa isang pahayag, sinabi ni L T O Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza the Second na ipinatawag na ang babaeng driver upang humarap sa tanggapan ng L T O Region three maliban pa sa pagkakasuspinde ng kanyang lisensya ng siyam na pung araw. Inilagay na sa alarm list ng L T O ang sasakyan ng M B file na Z seven N eight eight. Sa show cause order na inilabas ng L T O, natukoy ang babaeng motorista bilang residente ng Morong Bataan, habang ang S U V na kanyang minamaneho noong mangyari ang insidente ay nakarehistro sa isang babaeng residente ng Makati City. Pinagsusumitin na rin sa loob ng pitong araw ng kanilang notarized explanation ang driver at ang may-ari ng S U V at nakatakda ang kanilang hearing sa March one. Posibleng makansela ang registration ng Toyota Fortuner sa oras na napatunayang guilty ang driver dahil sa paglabag sa Section twenty-seven ng Republic Act four one three six o ang Land Transportation and Traffic Code.